Guys, nandito tayo sa ah, ilog. Ayan guys, oh. May may bangka na parating, oh. Yun, mayroon silang ginawa na ano.
Buhay ba?
Yun ay pag hindi nakatali ayan ay aanurin. Yun guys, oh. Pag hindi yan nakatali, yan ay aano yan, lulunurin yan. Yun guys, oh, may bangka. Ayun guys. Thank you for watching, guys. Ito guys, ang tulay na ito, papuntang bypass ito guys. Punta doon sa puntang Maynila, puntang kung galing ka dito sa mga mga barangay, papunta yan ng, pwede ka dumaan din dyan papuntang Bicol region. Yan, ito guys ay ito guys ay oh, may tulay. Yun. Ah, dito guys, mayroon ditong tulay. Ayun guys, ang bangka oh. Yun. Guys, thank you for watching. God bless. Jesus loves you. Follow for more. Ayan guys. Bangka. Ayan guys, bangka. Ayan guys. Yan, mayan guys, oh, yung floating ano yan ay tambayan ng mga taga rito. Ayun. Guys, thank you for watching. God bless. Jesus loves you. Follow for more.